Hello guys! Welcome to my channel. Ito pala si JnG Vlog. Ayan guys, yung vlog natin for today ay mag-harvest tayo ng apple. Kasi guys, ready to harvest na guys kasi mayroon ano na siya. May kulay na yung apple guys, tapos yung malaki na din sila. So, ayan. At tiningnan ko guys, dalawa lang yung nasira dito. Pero yung iba talaga, wala silang sira. So, dalawang apple ang nasira guys. Ayan. Kinain guys, oh. Nandyan pa siya. Nandyan pa. Hayaan na lang natin, share na lang natin yan sa kanila. At least, dalawa lang yung nasira. Ayan. Sayang lang din kasi malaki ang pinili din. At ito yung isa. Ito yung isa na nasira. Ayan, malaki din siya ang pinili. At dito guys, banda, marami siyang bunga. Oh, kasama pa yung itong shell, oh. Kita nyo guys. <laughs> Kakain yata ng apple. Ayan. So, linagay ko yan dyan guys para mayroong kunting alalay. Kasi mabigat na guys. At maliit lang yung kinapitan. Lalo na ito guys, oh. Ito siya maliit. Pero mabigat na guys, oh, dahil marami din siya dito kinapitan. Kaya natatakot ako, buti na lang hindi siya na bali at pwede na rin i-harvestin natin. So makarelax na yung apple. Ayan, so swerte natin guys. Binigyan tayo ng maraming blessing. At first time lang din ako makapag-harvest ng apple na dalawa lang yung sira at maraming bunga. Ayan guys, parang umuulan. Ano ba yan? Wag muna kasi harvestin nyo muna ko guys. Wag muna. <laughs> Wag ka munang umulan. Umpisahan na natin guys mag-harvest. Kunin natin dito yung banda. Kasi ito talaga kailangan mabawasan dahil mabigat na. Anuhin natin dito. Ay, kailangan talaga ng gunting para hindi maano. Ayan guys, ito yung una natin nakuha. Ayan, swerte, hindi sira.
Natin. Yung marami ng pula, marami ng ano niyang kulay, yun ang una natin, yung kukunin natin guys. Ayan, pangalawa. At ito yata sa kabila. Ito siya, pwede na rin. Pero yung iba pang parang wala pang kulay, pwede lang muna natin iwan. So, yung dito banda guys, kasi mabigat, ito ang atin din anuhin. Kukunin ko ito yung sira para makabawas sa bigat. Ayan. Ito siya. Pwede na to. Masarap ito guys, magawa tayo ng apple cake. Ayan. Ito siya, parang kunin ko to siya para mabawas-bawasan yung bigat dito. Ay, may shield. Huwag mo kainin. Ayan, parang okay lang muna yan dyan. At mabigat-bigat pa ba dito? Bawasan natin ng isa yata. Ito yata kukunin natin. Or save muna yan. Dito tayo guys. Ito siya na ano, pwede na to. Ayan. Malaki-malaki. Tapos tanggalin natin itong sira na isa. Oh, ito na lang. Oh. Ayan. Tanggalin natin kasi baka din ito masayang. Tanggalin natin itong sira na to. Mag-ingat tayo hindi tayo kagatin itong ay, kumain. Ayan guys. Ayan. Huwag lilipad. Huwag lumipad. Up, up, up. Ayan guys, ang kumain sa mansanas natin guys. Ayan. Ayan ang kumain sa mansanas natin. Dahan-dahan lang natin ilagay kasi nangangagat ito guys. Diyan ka na lang. Diyan. Ayan. Kunin natin ang pinakamalaki. Ha. Sandali. Alam nyo guys, parang hindi ko gusto <laughs> kukunin kasi gusto ko yung apple. Nandyan lang sila. <laughs> Maganda tingnan. Parang decoration na lang. Pero sayang din kung hindi natin kukunin. Kaya kunin na lang natin guys.
So, ayan, ayan. Nakikita nyo guys. Oh, yan talaga ang kumain. Eh, pero linagay ko lang dyan para continue nila kainin. <laughs> So, at pagkatapos natin guys mag-harvest ng apple natin guys, mag-harvest tayo ng yung ano ko, beans. Tingnan nyo guys, hindi na siya maraming dahon kasi late na nga siya natin natanim ko. Kukunin ko na lang yan guys at luto, ihalo natin sa pansit. Ayan. So, sana next year, bigyan tayo ng marami. Ayan, ayan. So, maliit lang siya guys kasi na huli na yung pagtanim ko. Naanuhan na siya ng lamig. Ayan. Ang importante guys, hindi tayo na zero, di ba? So, pwede ito tayo makagawa ng pansit. Ayan. So, at saka yung ano ko, yung grapes ko din, harvesting ko din yan, guys. Ayan. Yung pink lady ko guys, walang bunga. Ayan din guys. Kukunin din natin ito. Ito yung pipino ko pala guys. Nakakuha na ko dito guys isa. Pero ito siya, pwede na rin ito natin kukunin. Ayan, malaki na siya guys. Marami pa siyang bulaklak guys, pero karamihan natuyo na. Ayan, dito lang ito guys sa loob. At ito, nandito yung isa, pero hindi pa natin yan pwede yata kunin. At mayroon din dito isa. Ayan. Hindi natin pwede yan kunin. At marami pa guys dumating oh. Maliliit pa sila. Ayan. Sana makalaki pa sila guys para mayroon pa tayong ma-harvest. So ayan. Ito siya, pwede na ito. Pwede na ito kukunin natin. Ayan. Pero guys, kung doon ito siya sa labas, siguro itong mga bulaklak ito hindi matuyo. Baka may bunga yan na makukuha natin guys. Ayan, magulo na dito yung ano, inumpisan ko, pinasok ko na guys kasi natakot ako dun sa labas kasi malamig na guys. Pati ito yung ano ko, lemongrass. Pinasok ko na dahil hindi yan kaya doon sa labas na lamig. At ayan ang kangkong natin. Nakapag-harvest na rin ako dyan dalawang beses. Ayan, tingnan natin din guys yung ano, yung kalamansi doon.
Med særegen smak.
At dito naman guys yung kalamansi natin. Ayan. Nakikita nyo guys sa kalamansi natin. Pero hindi pa ito siya pwede guys harvestin natin kasi wala pa itong juice na makukuha. Hindi pa. Hintayin natin na parang may konting pagkayelo. Saka na natin kukunin dahil alam natin na maraming juice na na makukuha. Ayan.
Mayroong patas dito.
Opprinnelig ble laga, eller til ikke.
Yung medyo malaki na rin.
Og slike tankeeksperimenter og forslag til tiltak, det blir det bråk av gründer og kokk Arne Brimi.
So, hayaan lang muna natin guys dyan. Huwag lang muna natin kunin na medyo maaga. Para hindi sayang ba.
Hvilke tanker gjør du deg om at litterære snitt kan
Diba? So, mayroon din ako dito guys sa ilalim ng ano, ng kalamansi ko.
Det er merkevare som har blitt Gudbrandsdal i 11 år.
Nandyan yung <laughs> kangkong. Shell yan ng ano, ng itlog.
Og det har skapt en identitet, og det har skapt et engasjement og hele veien til og nå var så usikre at men på tide vil lage for i forhold til å ivareta den
Ito siya. Mayroon na umano dito. Ayan o. Yung kangkong. <laughs> At ito sana din, itong papaya, lumaki na medyo. Sana bigyan tayo ng bunga. At ito naman dito sa ilalim ng puno ng avocado, may kangkong din ako guys na tinanim.
på tide har noe til å lasset distrikt i framtid.
Hva sier folk om dette her i Lom og Skjåk for tida?
Ayan. Parang putulan ko ito yung avocado ko.
Nei, det er en frustrasjon.
Masyado nang mataas.
Altså, det var en merkevare som er Gudbrandsdalsnavnet.
Na-occupy na yung area ko guys.
Det er mye flinke bønder her.
Sana magbigyan ako ng bunga ng avocado.
Det er mange som Og det er en Og det er en frustrasjon over at ting
So tingnan natin guys yung ano din, yung kamatis ko. At ito din yung mga ano ko, luya.
Og bak det norske
Ayan. Ipapasok ko pa rin yan doon guys sa loob.
tradisjoner,
Kasi dito walang ano heater. So sa ilalim ng kamatis guys, mayroon din tayo, <laughs> mayroon din ako dito tinanim. So ayan, ang kangkong natin guys. <laughs> Kasi wala tayong malaking pwesto guys, wala tayong malaking area. Ayan, so pag nakita ko na may bakante sa ilalim, tinataniman ko guys para hindi sayang. So magbigay ng tubig, nabibigyan din sila. <laughs> So ganon. <laughs> Ayan. So, pero nakaharvest na ako ng dalawang beses guys sa ano ko, kangkong. Ayan. So ito yung kamatis guys. Ano tayo, binigyan na tayo ng bunga. Pero ipasok ito guys, kaya natatakot ako baka mano. Ayan, maliit pa guys yung bunga ng ating kamatis. Pero marami, rami-rami siya konti guys na bulaklak. Pero nakakatakot guys kasi dapat sana dito yung maraming bulaklak. Nandito sila sa taas at malaki yung, maliit yung ano niya. Baka pag umano na yun, baka masyugi yung ano, mabali yung katawan niya. Bakit dito sila sa taas, no? Kailangan na lang yan alalayan. Lagyan ko ng ano, ng kahoy. At ito guys, tingnan natin. Laka, ito siyang ano, nung rose. Dapat nag-ano na tingnan yung wala na yung dahon. May ano, may tumubo sila na bagong dahon.
Dapat ano na yan sila. Tuyo na yan sila. Yung katulad nito na, ano na, mawawala na. May bagong <laughs> tumubo. Ito siya guys, sitaw. Sitaw ito siya guys. <laughs> Nag-isang puno lang. Tahimik na yung garden ko. Wala na tayong ma-harvest guys. Yung apple wala na. Ubos na siya guys. <laughs> So, wala na yung grapes natin guys. Tapos na natin yan nakuha. Ah, mayroon konti na lang. Pero hindi ko na yung kukunin. <laughs> Mayroon pa pala natira guys. Kala ko na ubos na yan, no. May konting naiwan. May konting naiwan. Ayan guys. So hanggang dito na lang yung video natin. Huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel ko. Thank you sa mga support niyo dyan. Bye-bye!